Doyens, ani ka gikan? Na kay mga bisita. Nangit nanas lang matsudi ni og si Kwan. Dagol, Alan, nangita nimo.
Isa, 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 kay di ko kaklaro, nahanap ko. Ah, ah, asan dala na eh?
Unsay nahanap pre? Wa may nagsulti nga na nanay kay problema day. Nangani ra sayo kami nangani diri kani ra magipabot sa imo ba. Kami dala diri nga Red Horse ug kuan kining pulutan nga litson manok, limpo.
Napara ba na sila chicks dala Doyens?
Oh.
Ay palap-palap diya.
Nakatumar ko tambal ka ganina, murag okay naman. <laughs> Na okay ra ko kanang makaklaro man ko.
Ah, mayo kay na okay na ka.
Uy, naman lagi mo day. Sus, abi man ako, binuang ra to inyong Ah, masalan.
Na na narala no.
Oh, ano ano? Sus, mo tao eh. Oh, asa man inyong ginom nga pulutan o gilimnon nga hapsay malagi hapsay malagi kayo.
Part, alisa, nako istorya nimo dali.
Isa man.
Abi taw nimo part. Atik-atik ra tong amo, nyanir mo diri kay mamarahig sa imong giinom ba.
Kay, wa man mo talabang akong giinom. Tambal, isa, isa. Day, ang tambal, day. Tambal.
At lagi na kay mabulasot ka. Diri diri agi oh, diri. Diri da da.
Di na ko kaklaro.
Diri agi. Ang awa mo.